Senior citizen may twenty percent discount na kahit walang booklet. Di kaya maabuso? Paano naman ang mga P W D at solo parents? Maganda ito at bawas sa mga burden ng mga senior citizen. Ngunit may mga iba pang katanungan na hindi nabanggit ng D O H katulad ng pang-aabuso at kung sakali ba ang mga P W D o ang person with disability at mga single parents ay kasali ba sa administrative order na ito. Ang senior citizen booklet ay ginagamit kung ikaw ay bibili ng gamot sa botika o drugstore. Madalas na nangyayari ang mga senior citizen ay nakakalimutan ang kanilang mga booklet at malalaman lang nila na kapag nasa drugstore na sila ay nakalimutan pala nila ang kanilang mga booklet. So ang effect ay hindi sila mabibigyan ng twenty percent discount at sayang naman ang kanilang discount. So ayon sa D O H, simula ngayon January twenty twenty-five, ipapatupad na ang hindi paggamit ng booklet sa mga drugstore. Para sa mga senior at drugstore na hindi pa nakakaalam na ito ay effective na ngayon January at ito ay nakalathala na rin sa mga pahayagan at pati na rin sa mga website ng gobyerno. Kamukha sa website ng Department of Health. Sinasabi dito na purchase booklet no longer required for senior medicine discount at ito ay naipublish na noong December twenty-three, twenty twenty-four. Kung mapapansin nyo rin, napakaikli ng detalye ayon sa D O H. Ayon naman sa N C S C website, ang sinabi nila ay purchase booklet no longer required to avail senior discount on medicine. At kung mapapansin nyo rin, napakaikli ng write-up tungkol dito. At ito ay naipublish noong December twenty-four, twenty twenty-four. Isa pa ay ang Philippine News Agency na website ay nagsabi na ng purchase booklet no longer required to get senior meds discount according to D O H. Okay, so sa kabila ng magandang balita na ito, marami pa rin na nagtatanong kung ito ba ay makakatulong o maaabuso lamang. Sa isang banda, maganda ito dahil alam naman natin na kapag ka may edad na ang isang senior citizen ay di na maiiwasan na makalimutan ang kanilang mga senior citizen booklet na dala kung bibili ng gamot. So kapag di mo dala ang iyong booklet, hindi mabibigyan ng mga senior citizen ng twenty percent discount. So ang lahat na pinakita natin na government websites ay puro senior citizens lang ang mga nabanggit. Pero para na rin sa inyong kaalaman, ang mga P W D ay gumagamit din ng booklet kapag sila ay bibili ng gamot at sila ay may pangangailangan din na tulad ng sa mga senior citizen.
So, ano ang solusyon dyan? Kasama ba talaga ang mga P W D sa no booklet policy? Ayon naman kay Asec Albert Domingo, ang spokesperson ng Department of Health, ang implementation ng hindi na paggamit ng booklet ay effective ngayon January twenty twenty-five.
A O twenty twenty-four dash seventeen, yun po yung uh, nagsasabi na hindi na kailangan ng purchase booklet. Effective immediately po yan, December twenty-three. Pero nakiusap na rin po kami dahil alam namin na syempre it takes uh, maybe a few days para kumalat ang balita. Uh, bagamat nakita namin ang bilis ng pagkalat ng balita. Huwag naman po nating sugurin mga lolo't lola, <laughs> yung mga botika kung ayaw nilang, ano pa, baka naman kasi hindi pa nila alam. Pakita niyo ho sa kanila yung uh, kumalat na authenticated, yung galing ho sa amin.
So paano naman na hindi maaabuso kung wala nang ipapakitang booklet ang mga senior citizen? At halimbawa na rin, ano, kung hindi mabibili lahat ng nasa reseta, paano mo naman malalaman kung ilan ang nabili at ilan ang mga susunod pang bibili?
Let's not complicate things. Alam po namin yung sinasabi nila na eh paano natin bibilangin? Ang sinasabi namin lagi, kami pong mga doktor na nagre-reseta at yung mga pharmacists and their assistants na marunong magbasa ng reseta, ang isang reseta ho dapat kumpleto, nakasulat kung ilang tableta o kapsula ang pwedeng ibenta. Hindi ho naman pangalan lang ng gamot. Meron ho parang hashtag, hindi siya hashtag pero tinatawag ko nila siyang hashtag. Yung hashtag dun sa ano, reseta, kunyari nakalagay hashtag thirty, ibig sabihin, yung reseta na yon ay para sa thirty na tableta lamang. So kapag ka nabentahan ng isang pasyente, simple lamang po mga pharmacists, no? Alam niyo to, mas alam niyo to sa akin. Dapat no, ilalagyan niyo lang ng linya yung thirty, tapos kung ilan niyo nabenta niya, sabihin natin sampu. E di ang netong natitira ay twenty, e di slash thirty, tapos lagyan niyo twenty.
Paano naman kung pinagpilitan mo na isa na yang batas at hindi pa rin nagbigay ng twenty percent discount ang isang drug? Ano ba ang
Mga penalty dun sa ating uh, batas sa Expanded Senior Citizens Act.
Mm.
At ang pwede po nating dulugan, dahil ito po ay mga botika, ay ang ating uh, Food and Drug Administration ng F D A po.
Okey, oo.
Pasensya no, hindi ko kabisado yung hotlines, pero may hotline po yung uh, F D A uh, na pwedeng uh, tawagan or i-email.
Oo.
Tapos doon ho natin sabihin.
Punta naman tayo sa issue na may grupo na nagsasabi na ang P W D ay may booklet din. So sila ba ay kasali dito sa implementation na no booklet required? Akala ko din nung una ko nabasa ang A O o Administrative Order na ito ay para sa lahat. So lilinawin lang natin na sa ngayon ay di pa kasama. Take note ha, sa ngayon ay di pa kasama ang mga P W D at solo parents sa no booklet policy.
Yung pong sa usapin ng uh, P W D, uh, hindi namin muna tinignan dahil yung malakas na clamor is mula sa ating senior citizens. Ngunit, alam namin na kung, kung ang ginamit natin na logic sa senior citizens ay para mag-comply sa batas at uh, dapat mas madali dun sa buhay ng uh, benepisyaryo, yun yung susundin natin.
Mm, mm.
Pero kailangan pa namin ng uh, tignan ng mas malalim kasi ibang batas po yung para doon sa P W D.
O.
Ang dahilan nito ay, kumbaga, ang sistema ng sa senior citizen ay established na according sa batas dahil ito ay nagsimula pa noong twenty ten. At sabi din ng mga abogado ng D O H, ito raw ay isang straightforward correction lamang dahil wala daw talaga sa batas na nakasulat tungkol sa booklet. So tungkol naman sa P W D, kailangan pa daw nilang repasuhin at kailangan ang history ng requirements sa paggamit ng booklet. Kumbaga, minadali lang ng D O H ang sa senior citizen. Wala na masyadong gagawin o babaguhin at bilang regalo na ng D O H ang pag-implement nito at pamaskong handog daw ng D O H sa mga senior. Isa pang issue sa P W D ay marami nagkalat na fake I D. So, papa- ito ay sa kadahilanan na ang mga L G U ang siyang nagbibigay ng I D sa mga P W D. So, ibig sabihin, iba-iba ang format at klase ng I D ng bawat munisipalidad, kaya walang kontrol sa pag-issue ng I D. So, siguro, mas maganda maiayos muna ang I D system ng mga P W D o mai-centralize kaya para hindi naman nadadamay ang mga totoong P W D at karapat-dapat lang na makatanggap ng twenty percent discount. Sa ngayon, ang mga P W D ay kailangan pa din magpakita ng booklet kapag bibili sa drugstore o botika. So, ina na sana at maisab at maisabatas na ang P W booklet na hindi na rin kailangan kapareho na sa mga. So, paano naman ito maaabuso? Sa tingin lang natin, ha, pero hindi tayo siguro mangyayari. Marami pa rin ang mga katanungan kung paano naman kung halimbawa online ng iyong reseta dahil po pwede na po yan ngayon, ano, papakita mo lang yung cellphone mo at nandun yung inyong reseta. At partial lang ang bibilin mo. Ibig sabihin, hindi mo bibili lahat na nakasulat doon sa reseta. So, isusulat lang din sa kapirasong papel at kapag ka bibili ka na ulit, ipapakita mo na ang binigay sa iyong papel na nakasulat sa una, bili ka na. Meaning, ang bibilin mo na lang ay yung kulang doon sa una mong nabili. So, ano sa tingin nyo? Anyway, opinion ko lang to o kung mayroon kayong ibang mga naisip na paraan, siguro pwede natin pag-usap.